Ito, daming kabuti oh. Ito pinaka-spot ng maraming kabuti oh. Ah. Walenjo. Ay sawa tayo sa ulam mga kambal. Yan. Ang kabuti. Tanaw po natin oh, punong-puno. Yan oh. Dami. Ah. Ah. Yan po, punong-puno. Ay, dami.
Tama ang kabuti.
<laughs> Eh po hindi na pupunta ng mga ano, tao, hindi po badaan. Kaya po ang daming kabuti na, na tumubo.
Tama yung mga aso naman. Oh.
Kagabi ito, di ba ulan kagabi?
Oo.
Alakat.
Malakas po.
Ah, ang dami kabuti.
Padami utol.
Ah. Ah, tayo po panawa sa kabuti naman. Yan.
Ah, ay
Kuha na po kayo.
Ay, nabulok na yung iba.
dami nang nabulok, ano?
Oo. Yan, kuha na po kayo.
Ah, hindi na, ito, ito.
Huh. Ay, nabulok na iba. Sayang, hindi na pupuntahan na yan. Oh. Dami.
Ayan po.
Sawa po. Yan, kabuting dami.
Yan. Yan po. Kabang kaputi.
Yan, ang dami ano.
Ang dami utol.
Napakarami po. Sige tatay. Ating...
Hindi may atin ang kukunin na.
Mm.
Huwag na kunin ang bulok. Ah, dami ah.
Ate, yung ano lang.
Yan yung luma.
Ang laking daga.
Nahan natin. O di lang maganda.
Ito, ito, ito nga ate ah. Oh.
Ay, siya nga, ganda.
Yan po. Oh. Sambuwig oh.
Ah, ah.
Ah. Kinasawa tayo po ngayon oh. Ngayon lang po, tag kabuti po ay naulan na po din eh. Kaya po meron na huli po.
Ah, ay naman. Dahil kaya tuloy pa uwi. Nangangain ba doon?
Oh, ah.
Oh.
Po. Oh. Ah. Isawa naman sa kabuti.
Ah. Tara sa pansit.
Yan dami ano.
Oh.
Yan po. Oh.
Yan dami.
Pansit ah. Lagyan niyo ng pansit.
Pansit ate bihon.
Ay, mahina ang bihon.
Miki ate, Miki ano.
Ah, Miki. Miki nga.
Sarap po nito Miki.
Pansit.
Yan oh. Ah, panay fresh po ito. Yan. Ano po nakakain kabuti. Yan oh. Baka sabihin niyo mga kambaylason, ari po uh, lagi naming ulam pag po gatong kabutihan. Yan oh. Sarap ano.
Ang dami.
Nilaga kaya ano. Ah.
Utol oh.
Na may luya lang tate ano.
<laughs>
Mm.
Ari na. Hmm. May luya. Dami ano.
Solve na no. Tapos ito naman sa pang-ulam nito utol.
Ah.
Iya. Hmm. Ha.
Mm.
Talagang si Agoy nakatingin ang kita ko. <laughs>
Nasa ko na.
Sa balkon po ah.
Alitiwala.
Yan tayo. Ah, pagkadami.
Pare, ikaw! Kabutay!
Kabute! Ano? Pati kapit bahay, tanaw po tayo.
Pagka...
Ang dami! Yan, dami jackpot, sawa.
Yan ang daming nabulok!
Siya nga sayang ano po.
Ano po yung mga nabulok oh. Hindi na po ari, lagabas na yan.
Ah. Ah, pagkadamay oh.
Yan. Yan pa po.
Ay, minsan pa utol.
Oo.
Kahapon?
Kahapon ano.
Kahapon lang yan, yung kamakalwa.
Hmm. Oo.
Oo.
Yan.
Baba, yan na. Oh, oh, oh. Daga, daga. Yan, yan. Yan, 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 yan.
Yan, paa mo.
Yan. Ah, yan. Kagulo na, ay nawala na. Kapalanda mo. Hindi niyo mahuhuli yan. Nawala na. Mga palanda mo. Yan, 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 yan. Nari, nari. Oh, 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 oh. Nandito, nandito eh. Pa ako. Madali pa ako, pabandihan lapad ay. Dini, dini. Oh. Yun na, kagulo na po. Ano na? Hindi mahuhuli yan. Sa kapalanda mo ayan ay. Mamay kubra pa lumabas diyan ay. Ano? Natutulay. Makapala tayo damo. Hindi madaling dagang ayan. Ya, ya. Yan. Ah, ah. Hindi mahuli. Ano? <laughs> Dali, kaki, kalat, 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 kalat. Dini, dini. Oh. Hindi madali. Nag-iikot. Hindi nadala dati ang kapal ng damo ay.
Puti, dami na bulok, utang mo, lalaki.
Yan po yung mga nabulok.
Oo.
Meron pa utol yun ah.
Ano pala tayo tubuan talaga ng kabuti ano. Itong lugar na rin.
Oo, yan. Ah, pagkadami.
Yan po mga nabulok.
Utol oh. Isang timba ay ano. Oo.
Yari ano.
Oo.
Kailangan pang-using yan.
<laughs>
Talagang ah, ah.
Pagkadami.
Sa daming yan ay.
Libre na ang pang-ulam nito.
Yeah, libre naman po ang ulam natin. O yan. Timba po. <laughs> Puro kung puro ng ating ulam.
Ay, ito at ah, medyo ano nito.
Yan tayo pinadala pa uwi. Oh. Ah, isang timba.
Yan.
Ah, ah.
Dami ano.
Kainaman.
<laughs> Ate po naispatan ay oh.
Inaman.
Ari pa oh.
Ah.
Ay pala utol ah.
Ama.
Parang kunin na yan. Biyan na, biyan na.
Mahina na po no.
Hindi na sa mga similya.
Lagabas na. Oo, similyahan po yan. Tara, dami ano. Bukas po, yan ay meron uli. Yan po yung once na umulan, mamayang gabi. Yan po tutubo uli.
Tutubo.
Oo, tutubuan uli.
Tutubuan ng po uli yan. Mm.
Tara. Kaya pinaghihinaw, kaya galing sa pag-ano ng ano. Pagpapatong po ng tubigan, no. Kaya ate po naispatan yung kabuti.
Pagkadami.
Yan ang dami, kaya na pong ulam. Putik ay, oh.
Kaya mga kambal, bali yung pong ating mangustan na ano po. Aming i-update sa inyo. Yan, ang dami na naman pong bulaklak. Yung pong kabuti ay nasa bahay na po. Ating pinapaluto po kay nanay. Ha. Yan oh. Puno-puno po ano utol. Yan si utol po.
Hello po.
Yan.
Tayo po mag-update ng mga hindi na.
Yan ang dami ano. Ari po sa tabing bahay lang. Yan oh, puno-puno po.
Hindi nadali ng ano, ng bagyo.
Hindi nga matibay sa bagyo. Yan po. Swerte pa rin po tayo at hindi nadali ng bagyo.
Nagsisimula util na gumanda na uli ano, mga prutas.
Mm. Yung pong kabila marami din sa may likod. Ari po sa tabing ano lang eh, bahay, gilid ng bahay. Yan oh. Puno-puno na naman po.
Halos lahat pa ito sa util sa may tabing bahay may bunga.
Sa Oo. Oh. Sana naman po ano, sana naman po hindi maluoy ano utol.
Oo.
Puno-puno po, ay nakakatuwa oh. Ayan oh. Punong-puno hanggang doon po sa may taas oh. Ang dami ano, yung iba malalaki oh. Mga pangunahin.
May mga una na.
Hmm. Salamat at hindi kasi nung nadali ng bagyo po.
Bagyo.
Tara ito sa kabila.
Ito ayun o.
Oh. Oh. Yan pala puno din ano.
Hitik na hitik. Yan po.
Yan dami nakakatuwa. Oh.
Ay, dito na natin yung kabila.
Ano? Hmm, dali. Ah, ah. Ano gusto mo lumabas? Hmm. Gusto mo lumabas? Eh. Hanggat. Ari po yung bulaklak ng ano po oh. Ng pungapong po. Yan oh. Ari po yan ang baho. Ito po yung nabaho pag ano. Alas kwatro po ng hapon. Hanggang alas sais po. May oras. Ano tol? Ano po si utol oh.
Ito, ito pinaka ang bulaklak yan ah.
Ari po pinakamalaki ng bulaklak oh. Ah, ah. Ito yung baho ano.
Ini, ini nabaho sa, sa hapon.
Sa hapon nga, ayan po. Yan laki, ari po yung pungapong ari.
Bulak, bulaklak ng pungapong.
Hmm, ari po yung nakakain yung mismong puno nito.
Utol, maluluto.
Pag po malaki.
Utol, maluluto na yan.
Ha?
Nung katawan utol.
Oo.
Pag lumalaki na yung mga puno, kung ano niya puno.
Ito yan ang baho.
Tag ano huli ngayon ay tag tag tubo huli.
Ayan po yung mismong ang loob niya. Oh. Hmm.
Ngayon.
Ng pungapong po. Yan oh.
Mm-hmm.
Ari po yan ang, ari po hindi makati yan oh. Yan po ang loob niya mga kamal. Pakita natin sa kanila. Yan. Yan po. Ito po pag po po ari bumuka. Ah, ah. Ay talaga pong parang patay na daga. Ano tol?
Ang baho, sama-sama.
Hindi na po ito sa kabila. Ari po puno din oh.
Pagpasok pa lang utol, may bunga na ano.
Oo, yan. Hindi kita maliliit pa yan.
Ayun po. Oh. Ayun utol oh. Ah, lahat pala, lahat pala meron din bunga oh.
Ngayon, ngayon. Meron to lahat. Ngayon po yung tagbunga na uli ng mangustan. Kabuti utol na rin ah. Oh. Yan oh. Kabuti po.
Kabut.
Yan. Jackpot na naman po tayo.
Ang talaga.
Baka po tayo makapag-deliver uli sa Cavite. Pag po nagkaigi po lahat.
Oo.
Ari po yung September ang ano, ang harvest ay utol.
September.
Ano?
Oo.
September po ang harvest ito. Yan.
Ang talagang tagbo.
Sana naman po tayo sortehin.
Magkaagi lahat.
Magkaigi lahat ano.
Oo.
Yan. Sana po tayo sortehin din eh. At talaga pong pag tayo sinurte, pangunahan yan.
Yan na, utol, meron na oh. Pangunahin.
Pangunahin po.
Madami na no, tol.
<laughs> Yan. Mga naglalabasan na. Ah, puno-puno.
Nakakatuwa naman.
Yan.
Sana yung walang maluoy naman.
Hanggang taas po.
Ano sa kabila dito?
Dito marami dito sa kabila. Din eh. Ang saging oh.
Utol, yung ibang hindi nabunga, ay nabunga na. Yung mga ano, yung mga bata pa, mga huli.
Oo, yung mga huli. Oo.
Nabunga na po huli ngayon. Nabunga na.
Oh, yung saging payat pa.
Pahit na ito.
Kaya atin pare. Ito yung hilulumbo dyan, nandiyan pa yung pinggan-pinggan. Hindi pa pinggan-pinggan, nung tayo nahahabol si Utol.
Wala na utol.
Wala na.
Ano, wala na.
Oo.
Lumipat na ano.
Lumipat na. Lumipat na ng tarima. Yan, pag punggatong nagdahon ay hindi po, bum, hindi po nabunga. Yan po pangitain pag nagdahon. Yan. Ari po walang bunga. Yan. Ari, hindi rin gawa ng nagdahon. Eh. Yan po pangitain. Pero may bunga pala oh, isa.
Ito, ang dami. Ito, ang dami pala. Oh, yun oh.
Ah, meron pala no.
Oo.
Ah, iniba ng panahon nga ano.
Ayun oh. Ayun utol, yun oh.
Punong-puno.
Ang dami sa taas.
<laughs> Yan, ang dami oh.
Ang dami sa taas utol.
Punong-puno ano.
Utol oh.
Yan, katalpo na rin. Ari po'y nagdahon po. Tapos ari naman po walang talbos yan oh.
Dahon.
Dito po nasa pling yun ay sa lumang baho, dahon po. Yan. Katulad dito yan. Ari po walang talbos oh. Yan po pangitain. Ari hindi bubungat gawa na may talbos.
Oo.
Ari nagtalbos din oh. Wala. Ah, pero meron sa taas.
Marami din ano.
Oh, ay, sorry sorry pala ito.
Halo-halo nga utol.
Ari wala.
Eh, utol oh.
Meron din ano.
<laughs> Halo.
Ay pero ari yung mga ano, mga hindi nagtalbos. Yan, ari may mga talbos ay kaya walang bunga.